Hi guys! May panibago tayong parcel. May panibago tayong parcel na dumating today. Ito ay ang na-approve uli na free sample na re- ni-request ko nung isang araw. Tapos na-approve nila agad. Sorry, pasensya sa aking brand na nakikita. Na-approve nila kaagad. Ito ay galing sa Vida Swimwear P H. Oh, diba? Actually, ito sila guys. Ang dami nilang mga produkto na ang gaganda. Ang gaganda ng mga items nila. So, let's open this. Ang nagpadala pala ay Ninja Van. Ah, bagong, bagong, aray ko, sorry. Sorry, Layla. Ay, puti pala. Bagong, ano ako ng, ano, Ninja Van. Si Flash, anong nangyari kay Flash na parang maraming nagrereklamo kay Flash? Ninja Van na naman siya. Mabilis, mabilis to sila. So, let's open this. Sabay-sabay natin buksan. Sabay-sabay natin buksan. Ang makahula. Hulaan nyo muna kung ano to. Sino makahula? Sino makahula kung ano ang laman nito? Ayan siya guys. Ganyan siya kalaki. So, tara, sabay-sabay natin buksan. Samahan nyo ako. Buksan natin. I-unpack natin ito guys. Alam nyo na. Ito ay free sample uli. Free sample from Vida Swimwear P H. Yay, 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 yay. Ah, baka ma... Eh, eh, eh. Ready na ba ang lahat? Tan, tararan, tan, tan, tararan, tan, tan, tararan. Pak! Ano to? Oh, isang ano, isang box. Isang box wala siya. Si Leila, oh, nakikiano din, oh. Isang box pala siya, guys. Mm. Tingnan natin kung maganda nga siya. Mga panty. Mga panty, guys. Ganda ng ano, ang ganda ng packaging nila. Ang ganda ng kwarto nila, oh. Oh, taray, saan ka dyan? Panty na may pa-ribbon-ribbon pa. Baka naman may paano to. Parang kortina, char. Limang ano siya, limang, limang kulay. Kayo nang bahala kung anong kulay yan. Hindi ko alam, mga kulay-kulay. Basta, tingnan natin. Mag-open tayo ng isa. Open tayo ng isa. Kasya kaya to sa akin? Parang ang laki. <laughs> Parang ang laki niya sa akin. Pero parang high waist ito, guys. High waist siya. High waist siya, guys. Pero in fairness, ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng tela at ang ganda ng kanyang bewang. Yun nga lang, mukhang malaki nga sa akin to. Mukhang malaki sa akin to. Ang, ang inano ko, ay hindi, ano to eh. Free size. Free size to sila.
Ang ganda guys. Kaya check out nyo na high waist to siya guys. High waist. Lalagay ko na lang yung link dyan sa yellow basket. So sa lahat ng may gusto nito. In fairness, ang ganda. Ang ganda ng tela. Ang ganda ng tela niya. And stretchable siya. Oh. Tingnan natin ang dito. Oh, pak. Ah, ang ganda. Ganda, parang seamless din siya na ang ganda ng ano. So, magpalit na rin kayo ng mga underwear nyo. Sa mga nangingitim ang mga singit-singit dahil sa mga underwear. So, it's time for us to change. <laughs> Sa mga English kaya naman. Ang link nito ay nasa yellow basket na. I-check out nyo na lang. Click nyo yung link nito nasa yellow basket. I-check out nyo na. Mukhang malaki nga ito sa akin. Mukhang malaki. So, thank you. Thank you, Vida. Vida Swimwear P H. Maraming maraming salamat. Thank you, guys. Sa lahat ng may gusto, five in one. five in one na siya. Ayan. five in one na na high waist. High waist panty. Ayan na with matching ribbon-ribbon pa dito sa harap. Sa lahat na may gusto nito, yung link ay nasa yellow basket na. Check out na! Yan lang. Bye!